Hi! At dito magsisimula ang aking kwento. Sigurado magugustuhan nito ah. Watch this and like and heart! Mm.
May payuda din ako. Pila ha. Ang mau... Ayun, vice versa tayo. Okay. Sasabihin nyo ha, thank you and Merry Christmas ha. <laughs> Game na, game na, pila na, line six. Pila na. Ah, ayim. Ayim, pila na. Okay, L A. Ah, game. Ayim. Hi! Merry Christmas! Wait lang, next, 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 next. Merry Christmas! Next, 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 next. Merry Christmas! Pabili mo candy.
Dagdag eh!
Oh. <laughs> Next. Ah, pabili mo bahay. Next, next, next. Ah, Merry Christmas! <laughs> Okay, Merry Christmas! Wait lang, Roslyn! Ayaw mo, Roslyn! Wait lang, wait lang. Ah, Ena, Merry Christmas!
Thank you po!
Ay, maganda
Thank you! Thank you po!
Ay, maganda
Thank you!
Hi, Merry Christmas!
Thank you!
Yeah, Merry Christmas! Ah, pambili mo chocolate. Merry Christmas! Yes! Merry Christmas! Yes! Ah, Secretaries, Merry Christmas! Ay, hindi ka pwede yan. Alis. Alam, hindi ka pwede. Pwede ka dito. Okay, Merry Christmas! Yung kapopal. Okay. Merry Christmas! Next. Merry Christmas! Wala! Wala ka na! Thank you. Merry Christmas! Ah, thank you! Ano sa'yo? Isang milyon.
Meron din ako!
Ah!
Meron din ako!
Ah! Okay na. May picture muna tayo. Okay na. May isang milyon yan. Okay. Hmm.
Wow, thank you po.
Wow! Yehey! Dito na sa bag to. <laughs> So, bait naman ni ma'am. Libre ni ma'am. Buksan na, buksan mo na. Buksan mo na. Merry Christmas! Woohoo! Sapa, sapa, sapa!
Ah, picture, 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 picture. Ah, isa pa, isa pa, isa. Sir, sir, dali, sir. Ah.
Ayun, ayun.
Ayun, ano yun?
Mga kaibigan.
Babayan ko na!
Ah, thank you sa inyong effort. Ayun. Thank you sa inyong effort. Ayun.
Parang lasing. May kabarkada ito si Melissa, may lasing din yan.
Si Melissa lagi parang ano ka na pa rin eh.
Ha?
Ah, si Ayen, si Ayen! Yo, Ayen, Ayen, ah.
So, ang ating ano, so, for input na natin. <laughs> Ay, kala ko meeting, sorry naman. Oh, sanay na sa pagmumukha ng mga yan eh. Ah, eh, ah, eh.
Grabe ka naman, tigas na pagmumukha.
Ba't kayo mga nakagayon?
Nakaabang.
Sasabihin naman ako. Ang plan natin sa Lunes ay ano ha, Mongolia.
Oh!
Ate, ate, ayun. Makabusog kayo ha, at Mongolia tayo sa Lunes.
Magpahinga.
Tapos ang, ay,
Hindi na gusto namin! Iba! Ano ba naman yan? Output na naman.
hindi.
Ah.
Wala naman ako masasabihin sa inyo kundi laging salamat, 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 salamat. Unang-una, oo nga. Kaya ako masasawa magsabi sa inyo ng salamat kasi kasi wala namang sense yung linya natin kung wala kayo. Gawa ng ano kasi yun. Sa tayo nga lumabas pala. Hindi nga kasi kahit alam kong pagod kayo eh, kahit alam kong pagod kayo eh, ginagawa nyo pa rin yung best nyo. So kahit naman tayo ay pasaway minsan, pasaway minsan, ay napapagsabihan naman. So yun naman nga eh, hindi naman talaga nawawala ang problema, pero naiiwasan kung gugustuhin natin. So yun lang naman pagsunod nyo, araw-araw ay na-appreciate ko na yon. Then yung best na ginagawa nyo sa line. So pagpatuloy nyo lang yon. Then, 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 basta naka-Mongolia tayo sa thank you guys, thank you. Lalo sa pagsama.
Thank you po.
Yeah! Yeah! Bek, bek, sabi ka, bek, bek.
Ano may gusto sabihin si Becky?
Iyak na sa Mongolia.
Bek, bek! May sasabihin ka ba?
Naiiyak pala sa Mongolia, no?
Naiiyak na wala pang nagagawa sa mundo.
Humingi daw ng support sa At nadamay pa nga ako. Hmm? Watch.
Okay na? Okay na.
Ikaw, Ate Ria. Kailangan ng support sa Ikaw, Ate Ria. Ikaw, Ate Rhea! Akin na na! At dahil payat na, tara na!
Ay, naiyak na din eh.
Naiyak na din eh! Bakit alam mo yun? Ano eh? Bakit alam mo yun? Tara na! Ano? Ano? Ah, tara na, tara na! Ah, tara na! Uy, mag-picture naman tayo!
Salamat sa inyong pagtangkilik. Merry Christmas to all. Nanti na lang yung mga biyaya na darating. Baka malay mo, delayed lang. Hmm? Bye!